Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Jayvee C. Molina upang ibahagi sa inyo ang aming pangalawang paksa, Antas ng Wika. So ano nga ba ang antas ng wika? Ang pagkaroon ng antas ng wika ay isang pangmahalagang katangian nito. Tulad ng tao, ang wika ay nahati rin sa iba't ibang kategorya ayon sa kaantasan nito. So katulad din ng tao, ang wika daw ay nahihambing talaga ng tao dahil ang wika ay nahati rin ito sa iba't ibang kategorya. So ganyan ang antas ng wika dahil ang antas ng wika ay nahahati sa iba't ibang kategorya. So ganyan talaga ang antas ng wika. So mahalagang maunawaan ng lahat ng tao ang antas ng wika. Ito ay sa gayoy maibigay niya ito sa kaniyang katayuan, sa hihinging panahon at pook at maging sa okasyong dinadaluhan. So ganyan ka importante ang antas ng wika dahil sa ating ating napansin na uh, gumagamit na pala tayo ng antas ng wika base sa ating sa ating okasyon or lugar na ating dinadaluhan. So ganyan ang antas ng wika. So mahati ang antas ng wika sa kategoryang formal at informal. Sa bawat kategorya na papaloob ng antas ng wika. So, so nahati ang antas ng wika sa informal at formal. So formal at informal. So, so para sa karagdagang kaalaman, maibabahagi yan ng aking kagrupo upang upang mas malinawan kayo kung ano ba ang formal at informal sa antas ng wika.
Pormal. Ito ay mga salitang standard dahil kinikilala, tinatanggap, at ginagamit ng higit na nakararami lalo na sa mga nakapag-aral ng wika. Pambansa. Ito ay mga salitang karaniwang ginagamit sa mga aklat pangwika sa lahat ng paaralan at kadalasang gamit panturo sa mga paaralan at pamahalaan. Pampanitikan. Mga salitang malalalim, matatalinghaga at masining at kadalasang nakikita sa mga akdang pampanitikan tulad ng tula, maikling kwento, nobela at iba pa.
Ngayon, dumako tayo sa informal. Ito ang uri ng pananalita na ginagamit natin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap sa mga kakilala at kaibigan. Madali itong maintindihan at hindi formal. Halimbawa, "Uy, kamusta? Kumain ka na ba? Tara, punta tayo sa mall." May tatlong uri ng informal. Una ay ang lalawiganin, pangalawa, kolokyal, pangatlo ay ang balbal.
Una ay ang lalawiganin. Ito ay mga salita o bokabularyo na espesipiko sa isang partikular na lugar o lalawigan. Hindi ito karaniwang naiintindihan ng ibang lugar. Madalas itong may kakaibang tono o diin. Ang salitang balay sa Ilocano o bahay ay hindi maintindihan ng isang taong taga-Maynila. Maaring may iba't ibang salita para sa isang bagay depende sa relihiyon.
Pangalawa, ang kolokyal. Ito ay mga salitang pang-araw-araw na ginagamit sa, sa impormal na pakikipag-usap. Maaring ito ay medyo bastos o formal depende sa konteksto at sa taong nagsasalita. Kadalasan pinapaikli ang mga salita. Halimbawa, saan ka pupunta or saan ka pupunta? Paano ba yan? O papaano ba yan? Meron pa ba? Or mayroon pa ba? Sakin na lang yon or sa akin na lang iyon. Ang mga salitang ito ay pinaikli at ginagamit ng, sa impormal na pakikipag-usap.
Ngayon naman ay tatalakayin ko ang balbal o slang sa English. Ito ay mahabang antas ng wika at madalas na ginagamit sa partikular na grupo at mabilis din itong nagbabago. May dalawang paraan ang pagbuo nito. Una ay ang paghango sa mga salitang katutubo o lalawiganin, na ang ibig sabihin ay kinukuha natin ang mga salita mula sa ibang rehiyon o dialekto at ginagamit ito sa ibang lugar na may ibang kahulugan. Halimbawa ay ang salitang gurang. Ito ay mula sa Visayas o Bicol na nangangahulugang matanda. Ang salitang bayot naman ay mula rin sa Visayas na nangangahulugang bakla. Pangalawa ay ang pagpapahiram sa wikang banyaga. Ito naman ay ang paggamit ng mga salitang mula sa ibang wika tulad ng English, pero binibigyan natin ng bagong kahulugan. Halimbawa ay ang salitang pikon na ang ibig sabihin ay naiinis, at ang savage naman sa English ito ay iligtas. Pero sa balbal ito ay nangangahulugang patayin. Ay tatalakayin ko kung ano nga ba ang jargon. Ang jargon ay mga espesyalisadong salita o termino na ginagamit sa isang partikular na propesyon, industriya o larangan. Madalas itong hindi maunawaan ng mga hindi kabilang sa grupong iyon. May mga halimbawa ang jargon sa iba't ibang larangan, sa larangan ng medisina, teknolohiya, batas, at sa negosyo. Sa medisina ay may tinatawag silang hypertension na ang ibig sabihin ay mataas na presyon ng dugo. Sa teknolohiya naman ay may tinatawag tayong cache o ang temporaryong imbakan ng data. Sa batas naman ay may tinatawag silang subpoena. Ito ay mga utos, ito ay ang utos ng korte na, dumad, na dumalo o magsumite ng ebidensya. Sa negosyo naman ay may tinatawag silang R O I o Return on Investment. Ito naman ay ang mga ito naman ay ang tubo mula sa puhunan. Kaya mahalagang maunawaan natin ang jargon para mas madali tayong makaka-relate sa usapan, lalo na kung ito ay tungkol sa propesyon o larangang ating nais pasukin.
At yun lang po, maraming salamat.